Hmm, maminga mabug ng dapit.
Ngaw nga.
Out di sa kan. Shout out ni pandiha sa mga viewer. Ah,
Kami sa Kamalig.
ah nagkamalig. Oh, kisa to nakarelate ani, hibaw nag asa dapitan ni. Oh, di ara oh. Tag-anan jo kay premiuhan mo one thousand.
Di amis kawayan.
Wala wala labot ni ay nakuha sa picture, oh, video.
Di ami sa di ami sa ikaduha nga Sea of Clouds.
Di ami di ami diri sa ikaduhang bathala sa sapa.
Narak Sea of Cloud ana.
Sa sapa sa Amgo.
Oh.
Das agtang.
Ah, kalami sus bugnang dapit.
Ah.
Dapigakit oh.
Hasta
Nga na rin hangmais. Robot na ilang arsin.
No kay hangin.
Pare Neneng.
Siguro niya ning vlog ba.
Kare di ah, murag nakadawat na ni.
Mga ka-idol. Happy Pista sa Barangay El Progreso.
Kadawat na.
Oh, nakarelate ani niya asa dapitan ni, ni ami diri.
Kaya ni kay Text na puno katong kuan kuya.
Di ami sa sitio Kansudlot. Ha?
Kay ipakuan na pod ag payout.
Text na pa no? Ha?
Payout na pod.
Ni payout.
Oh, jadi ko kaso.
Okay mga ka-idol, padung na may uli ron.
Na boleh nga karaan mo ni baan yun.
Dami dari dapita oh.
Mo ni ay himo og baan.
Nagikan nami sa
Ah, gikan nami dito.
Lain nam lagi nagdahon.
Barangay Kansudlot.
Mura nam lagi nag Bunga. Ah, basta nga nagkaraan.
Sa eh, ikaduhang Sea of Clouds.
Tanawa.
Mabunga na.
Tanawa mga ka-idol ang kauban oh.
Talo na ba sa babaw?
Shout out.
Oh.
Matay ra man to siya wa ma.
Shout out mga idol.
Dami aring bukid.
Ah.
Kaya ko nang
Di ara mi diri nagdungaw nami sa ilahang balay.
Ini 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 uli di ka kuan naugan kay maglisod pagsubida atong mga semento.
Oh.
Kumakadangog ito.
Uli magsubida?
Padung na may uli ron kay padung na may uli kay hapon.
Hindi magsubida ba?
Tong oras alas tres.
Ala ako ako di kumo.
Guys, nag-inunggoy. Oh, mga ka-idol, oh, nara. Isa kay saka isa ka sa lubi way bunga, oh, tarwa. Way bunga. <laughs> Eh, lahi magikuha di ay giaksi.
Asa ba ay itanom Kamalig. Ah, siguro. Parang na. Kaya ako kung kay ta pa hintag ko sa labanan ba na.
Dakit ni itan itanom mo ni dakit kay arnay masiba sa langgam. Aray sila dito dapita oh. Baktas-baktas ta kay panington. Parts gyapon sa exercise ni ani maglakaw-lakaw ba. Di ana mi diri dapita. Ah, daghan. Hmm. Kami suok-suok. Are presko, presko ang hangin. Oh, padung na pa mi sa ilaha sa agaw, agaw nga balay, kanang balay na. Okay. Anong pista mga bay?
Init, init ah, init ah.
Lubaw, daghang mga kalidad ah.
Okay, init pa ka. Ah, di ba nita?